Hello mga palangga sa pananampalataya, samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Unang Juan chapter five verse fourteen and fifteen. At ito ang nasa ating pagkakatiwala sa Kanya, na kung tayo humingi ng anumang bagay na ayon sa Kanyang kalooban, ay dinidinig tayo niya. At kung ating nalalaman na tayo dinidinig niya sa anumang ating hingin, ay nalalaman natin na nasa atin ang mga kahilingan sa Kanya ating hiningi. Kung makita ng sinuman na ang kanyang kapatid ay nagkakasala ng kasalanang hindi ikamamatay, ay dalangin siya at bibigyan siya ng Diyos ng buhay. Na ukol sa mga nagkakasala ng hindi ikamamatay, may kasalanang ikamamatay, hindi tungkol dito ang sinasabi ko na idalangin niya. Lahat ng kalikuan ay kasalanan at may kasalanang hindi ikamamatay. Nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala, datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Nalalaman natin na tayo'y sa Diyos at ang buong sanglibutan ay nakahilig sa masama. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. At tayo'y nasa kanya na totoo sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon, Jesucristo. Amen.